5:29. At boom! So yun, what is up mga kaibigan? Nandito tayo ngayon sa McDo Palapala. Nasa harap tayo ng SM Dasma and then ito, Robinsons Place Palapala. So yun, kasama natin dito si Delinquents saka si Pops Daryl. Siya pala yung nanalo nung ating riding jersey giveaway. So yun, tara, bago mag-ride bigay na natin para maisuot niya na. Pops oh! Yun! <laughs> Nawi.
Hello, winner, oh.
<laughs>
Ikaw na may sponsor sa jersey.
So yun Pops, congrats sa bago mong jersey.
Oh, salamat nga pala sa JH Athletics.
Sa JH Athletic.
Ito na siya.
Yun!
Sana all may sponsor ng jersey.
Yun! <laughs> Yun!
Muna tayo, BS.
Ayan, yan, yan. Congrats sa'yo, Pops. Congrats. And by the way, sa mga future giveaways natin, please stay tuned lang sa ating Facebook page at saka dito sa ating YouTube videos dahil yun nga, namimigay ho tayo ng mga items hanggat maaari, hanggat meron, yun, ipapamigay natin yung mga yan. So yun lang guys, maraming salamat sa mga sumali. Titingnan. Ay Pops, baliktad!
Ay, oo.
<laughs> Yun, finally maira-ride na natin to si Symba. Sana wag naman umulan, pero so far okay naman yung panahon yun. Madaling araw pa lang, 5:30. Yun, tingin nga Paps, tingin nga Paps. Yun oh. So yun, bali meron tayo iniintay na isa lang dito. Men, ang ganda na ito ah.
Shoutout nga pala kay Boss M. Thank you dito.
Yun oh, solid oh. So yun mga kaibigan, bali, gear up na tayo. Sama natin si Rolyo ni Miko, si Whoop Whoop Whoop, si Delinquents at saka si Pops Daryl yung nanalo ng ating riding jersey. Whoop!
Kamusta naman ang Cruisym, Pop?
Okay, okay, okay. Kaso ngayon, medyo malakas pa yung gas consumption niya.
Oh.
Kasi under break-in pa lang.
Under braking.
Oo. Pero hopefully maging matipid.
Asan? Ay, puta!
Tropa! <laughs>
<laughs>
Ito pinakagusto ko dito eh. May gulay board.
Oo. Oh, sa amin hati eh.
<laughs>
Pwede maglagay ng bigas eh, no?
Oo. Tara, tara.
Okay na. Yun! Off to Tagaytay na tayo mga kaibigan. Hopefully maging okay ang ating ride. And so far, wala namang problema sa weather. Yun, napakaganda. Maraming salamat. Dahil sa panahon ngayon, nababadyang bumagsak si Rolly. Si Bagyong Rolly anytime. Gusto ko na rin ho talaga mai-ride to si Symba. Na-delay na yung ride namin ng 1 week. Medyo nakakatakot kasi yung gulong na ito guys. Yun lang yung napansin ko.
Wataw sa bigla eh.
Asa na? Yun. Si Pops Migo napasarap yung bira. Nauna. <laughs> Whoop whoop. <laughs>
Dala ako ng ano, bugso ng damdamin.
Napasarap eh. <laughs> Nauubo ako sa mga humps dito. <laughs> Parang nakaalog yung kaloob-looban ng katawan ko. Oops. Engine brake. Nice. Yun. Walang problema sa paahon. Kaso huli na ako. <laughs> Woo! Maganda. Salamat at maganda ang panahon natin. Hindi ko alam kung nasan kami. Pero okay din to kasi hindi ko pa ito napupuntahan. Yun! Morning! Herbs!
Nakakain ka na dito?
Ha?
Nakakain ka na?
Ay, Cindy, nakakain na dito.
Oh? Yun. Dito tayo sa ano, Aling Pinas?
Saan to?
Ha? Ayun o, Aling Pinas Bike Shop.
Aling P.
Aling Pinas.
Yun, big shoutout kay Delinquente at sa Rolyo ni Miko. Yun, salamat. Pati dito kay Pops Daryl. Maraming salamat.
Saka kay, ano, Cross Bandit ko tayo, kay Cross Bandit X.
<laughs> Yun, dito tayo sa Aling Pinas yan, bike shop. Laking ex-batalya nito.
Ex-Batalya.
<laughs>
Solid na laki.
Shout out 1G. 1G. Trupa. Pops, ito pala pumunta ng ano kala Motodeck.
Anjing eh.
Kaso walang tao.
Hindi mo inabot?
Wala.
Pumunta siya umaga ako pumunta nun.
Anong ano ba? Gabi.
Dek, pupunta kami ni Jeyo dyan ha. Schedule namin.
Outs, yun.
Yung pangako mo sa akin.
Yan. Gusto ko yan, gusto ko yan. Pwede na ba ako pumunta?
Long ride talaga yun. Ayan, ito yung best seller nila dito.
Yan. Overload Lomi. Ay, ano, good for 3.
<laughs> 130 lang.
<laughs>
Eh, pero dalawa tayo, malamang. Para ano.
Tingnan ko ah.
Sige, ito lang.
Imprint. Shoutout sa sponsor ni Eugene, no. Sana all, sana all.
May payoda ng sticker.
Para na akong
Ay, bulong bunga.
Solid.
Imprint Customs.
Parang baraha. O, game na?
Ah.
Game na?
Ayun, wala na yung iba eh.
Game na?
Hindi pa tayo nakakuha ng panibagong ayuda.
Kaya pala dalawa lang.
Yes, sir.
Kala mo ano? <laughs> Ano? <laughs> Laban?
<laughs> Hey. Solid, solid.
Shout out, shout out sa akin.
Yun.
A few moments later.
Yun. Gear up na, gear up. Tapos na ang ating food trip. Daming bikers kasi parang biker stop ata ate. Parang kilala siya sa mga nagbabike.
Whoop! Yun, napakaganda ng panahon. Maraming salamat po. Hindi ko alam kung nasaan kami eksakto. Pero ang labas daw namin is yung Tagaytay Road na, and then bababa kami ng Talisay para pag Talisay Twisties. <laughs> Yon. Doon kasi yung ruta talaga. Nagpatulong kasi ako ng magandang ruta dito kay Pops Eugene. Yun yung tinuro niyang ruta is yung magtalisay nga daw. <laughs> Yun. Nakaangat din. Tang Tagaytay. Yes sir. Yes sir. The big bike. Yun, Talisay. Talisay Twisties. Sana kayanin ng gulong. Or else iwan. Woo. Okay, focus, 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 focus. Huwag titingin sa view. Dahil mawawala ka sa focus. <laughs>
Ginagawa.
Sige, higa. Sige, higa. By the way guys, unang ride natin to and unang uphill downhill, so natatakot ako. <laughs> Syempre hindi to tulad ng classic na may engine brake. Meron siya engine brake pero hindi kasing lakas nung kay classic. Kaya dasal-dasal. Ayoko na mag-gas. Oh shh. Ano ba to?
Woohoo! Yeah, piga. Piga ng brake. Mas gusto ko yung pataas kaysa pababa. Welcome to Talisay! Yun! Oh. Boop, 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 boop. Boop, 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 boop. Boop, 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 boop. Yes, sir. Oh, wala na yung dalawa. Woo! Sumobra. <laughs>
Kumusta pa baba?
Ang hirap pag matic.
Bakit?
Wala. Wala ang engine brake eh. Hindi malakas eh.
Pigain mo na ng pigain.
<laughs> Yes, sir. Tangina bigyan.
Tangina. Eh, tagal mo in-edit.
Oh!
Bakit?
Hindi kaya.
Ay, ito tinatangay.
Negative. Baka magpupulo tayo niya pag nagkataon. Maghanap tayo sa ano, kabundukan.
32 right.
<laughs>
<laughs> Ay, baliktad pala. 65 right. 32 left.
Hello. Team Graffiti, oh. Baka naman, baka naman.
Oh, hindi ka tatay, hindi ka.
No?
Ayun o, Jeyo Boy oh.
Jeyo Boy. Jeyo Boy, baka naman, Jeyo Boy.
Sige, sige.
<laughs>
<laughs>
Kasagutan na eh.
Vlogging the vlogger.
<laughs> No?
How to vlog the vlogger. XSR.
Saan tayo dadaan?
Yun, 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 yun. Yan, yan, yan. Doon sa ano.
Gear up lang tapos sibat na ulit. Pupunta tayong ano, Sampaloc, Manila. <laughs> Hindi, joke lang. Whee! Ito na naman tayong muli. Okay. Okay. Inside. And out. Out, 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 out. Labas, labas, labas. Yun. And then outside. And then inside. Maiwan ako, maiwan. Stretch.
Batangas. Hey! Nyari. Saan tayo? Ah, Tanauan? Kuya, unleaded. Wala, dito lang. <laughs> So yun guys, pagas muna tayo kasi dalawang bar na lang tayo. Baka hindi tayo tumagal sa kalsada. Puno na. Sige, sige. Whoop! Let's go. Bira na naman. Sulitin hanggat patag dahil kapag pababa na, slow motion na naman. Gaspulin mo hanggat kaya mo. <laughs> The twist is ayos. <laughs> Yo. <laughs> You know, may liguan pala dito. Yes, sir.
Doon tayo lalabas mamaya. Doon tayo aakyat sa bulubundukan na yan.
Baka masipa tayo dito. Ayaw pumesto dito eh. Baka masipa eh. Sakit niyan. Whoop.
Pinull out mo.
Whoop.
Pull out, atras.
Whoop.
Atras.
Hindi ka maubos ng battery.
Uuwi naman po yan pag wala ng bata.
<laughs>
Uuwi sa China kung saan ginawa.
Gago! Layo na. Yan, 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 yan.
Yes, sir.
Whoop, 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 whoop. Alright. Isa pa, balik na natin.
Kaya saloy mo kayo.
Ha? Saluhin ko. Asan ba?
Pag salo mo, iganon mo para mag-off.
Ah, pag ginanon mag-off.
Di ba hawak mo na?
Oh.
Iganon mo. Ayun yung off.
Then,
Ayan, ito.
Naka-record ba yan? Naka-record yan?
Oh, para pag naputol daliri mo, di ano.
kukunin mo sa baterya tapos igagano mo kagad.
Kunin mo na.
Oh. Yan, sige, go.
Ayan. Taob mo.
Taob mo. Oh, di ba?
<laughs>
Solid!
Pero sa Phantom 3, yung mga malalaki, di mo magagawa yan.
Oh.
Putol daliri mo dyan. Pero sinasalo ko lang yun.
<laughs> Tara, guys, kung natatandaan nyo, dito tayo dumaan nung pababa tayo. Nung si Classic yung dala natin.
Flashback.
Grabe. Nakapagod mag-overshoot.
End of flashback.
<laughs> Gaspol, paangat! Basta ako, ano lang, tansyahan lang. Tansyahin lang natin to si Symba. Hanggat kaya, dun lang. Sige, angat.
Yun, walang problema. Walang problema sa angatan si Symba. Classic Bikes. <laughs> Mauna ka! <laughs> Pinubuntutan ako muna. <laughs> Woo! Whoop, whoop. Teka, kurbads, kurbads. Slow down, man at work. Oh. <laughs> Alos.
Mo na kasi yan.
Shit. Napa ako.
Pinadis ko yan. Hina eh. Naka-drum brake eh.
Agay. Agay. Uy. Solid. Down.
Lapitan natin. Okay.
Baba mo pa dito. Ganyan.
Kinokorek din niyo, pumapantay.
Yan. Okay.
Tew.
Ready?
Diretso mo lang muna yung atras mo. Huwag mo munang iangat.
Ah, sige, sige.
Atras lang muna.
Okay.
Siguro mga 5 seconds yung diretso, tsaka mo iangat ng dahan-dahan. Para ang kuha niya, ganon.
Sige. Pag ano, tapos paangat.
Oo.
Okay. O, action na. Whoop, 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 whoop. 1, 2, 3, go.
Sa uli ko na.
Ayan na, Gio. Ayan na, take 2.
Oh.
Tang.
Alright.
<laughs> Stuntman ka talaga eh, no? Oh, game, game, game. Picture, picture. Napalakpakan ka doon. <laughs> Awa talaga motor sa'yo, delinquents.
3 hours later.
Alright! So yun guys, nandito na tayo kala Boss Roel. Diretso kami dito dahil nagkaroon ng problema yung tire hugger ni Pops Eugene. Dito na lang din siguro ako mag-outro kasi hindi tayo nakapag-outro kanina. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa lahat ng sumama. Pasensya na kung wala akong masyadong masabi kanina dahil nga yun, nagpo-focus tayo kanina. Focus sa banking lang and then iniisip ko din kasi yung nangyari dun sa gulong natin, yung napakuan. So yun lang guys, sana sa mga susunod nating ride, samahan nyo pa rin ako. And then yun lang, sa ngayon, totoo yung naramdaman kong takot <laughs> kanina pag downhill. Kung mapapansin nyo sa video, mas lamang yung brake kaysa throttle na. Kasi nakakatakot talaga. Yung sa na-experience ko naman kanina, di siya hirap kapag mga uphill and then yung mga medyo may cornering, hindi naman siya hirap. Medyo pumapalag-palag naman. Yun yung in-expect kong mahirapan siya, pero hindi naman, kaya naman. Pagdating naman sa braking system niya, wala, hindi naman tayo pinahiya kasi talagang pumapalag yung ABS. Kasi marami rin kaming mga humps na nadaanan kanina. Kaya yun, kahit sabi mong medyo galing ka sa piga, pag brake mo naman, medyo responsive naman yung ABS niya. Which is yung nasisave ka naman sa mga matataas na humps, yung mga biglaang ibabato pataas, yung mga ganon. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood and sumama sa ating ride. Yun, Rolyo ni Miko.
Kay Delinquents, shoutout sa'yo, nandun kasi sa loob eh. And then kay Pops Daryl, yon sa nanalo ng ating riding jersey. So ayun lang guys, kasama natin dito si Rolyo ni Miko, saka si Delinquente. So ayun lang, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ride free, ride safe, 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 peace, peace, peace. Out!